Ng bawat Pilipino
Sa matatamis na pangakong paulit-ulit, paulit-ulit niyong binubulong, mga salitang nakakatakam.
Ah, parati sa dila ng mga kuto na kung ko'y tayain sa lipunan.
Patay gutom?
Oo! Patay gutom na patay gutom!
Kaya ba ang dulo ng sagot ay laban pa lang naman? Bigyan ng ingan!
Hilawan sa telebisyon.
Uno, dos,
tres, knockout!
Tuwa ng masa,
Palakpak ng mga tao.
Action!
Alam mo ba, mahal kita maging sino ka man.
Ano ba yan? Kinikilig ako. Pero, sandali lang ah.
Hindi na kami naloloko!
Pelikula? Aksyon?
Drama! Isang mga teleserye, mga artistang binabayaran
para takpan ang sakit ng lipunan.
Pero ang mabubuting gawa, nawawala na parang bula.
Masaklap, masakit,
mahirap, tunay na mahirap.
Ito ang buhay sa Pilipinas.
Dahil sa bulok ninyong pangarap
at sa kasakiman ninyong tinatago sa baul.
Niyayakap ninyo ang kayamanang hindi pag-aari,
kundi ito ay pera ng taong bayan ibinusa. Ibinusa ninyo sa bayan kong iniibig.
Mga buwaya, oo, buwaya kayo!
Hindi kayo nababagay sa lipunan. Kayong mga lumalamon nakaupo sa trono, lumalangoy sa ilog ng dugo at pawis ng mga naghirap na manggagawang Pilipino.
Habang kami mga Pilipino'y kayod kalabaw, habang kayo, nakahiga sa pilak at ginto.
Kailan ba ito matatapos?
Palagi na lang tayong kinakapos. Kailangan pa bang magsugat ng ganito't pula para lang umasa sa isang himala?
At habang kayo'y nagbubulag-bulagan, kami napipilitan din magbinibinihan
sa sariling sigaw ng ating bayan.
Napipilitang maipusal ang bibig sa mga kwentong pilit tinatago ang katotohanan. Ayaw ng iba ng kabataan ang bulok na sistema.
Tama ka! Ang bulok na sistema!
Oo, kaya kami naghahanap ng panibagong meta.
Kung saan hindi politika ang nasa pagkainan,
kung saan hindi kasinungalingan
ang tinapay may palaman. Pero paano ka mananahimik, bayan kong iniibig? Kung sa bawat kanto may batang nakahiga sa ilalim ng kariton, kumakapit sa hangin.
Habang kayo'y nasa palasyo, kumakain ng pagkain hindi niyo naman pinagpawisan. Pero paano ka mananahimik kung ang boses ng mahirap ay tinatakpan?
Binabalewala ang ating karapatan.
Kung may kaya ka, ang batas ay kaya mong paglaruan. Kaya heto ako, nagsasalita.
Kami
Sumisigaw! Umihingi! Hindi ng jacket, hindi ng papremyo,
hindi ng kasinungalingang pinapaalam ninyo sa social media, gaya ng TikTok, Facebook, at marami pang iba.
Bukas na ang aming mga mata, bilang nito sa katotohanan.
Kaya sa harap ninyong lahat, itataas ang tinig kong may integridad, ipipilit ang panawagan
na kahit ilang beses niyo akong patahimikin,
na kahit ilang beses ninyo akong lokohin,
na kahit ilang ulit niyo akong iwan, babangon ako, babangon ang kabataan ng taas noo, babangon ang sambayanang Pilipino.
babangon kami,
At sa araw na iyon, hindi na kami ang malulunod sa matatamis na pangako ninyo, kundi kayo,
Kayo ang aming lulunurin
ng alon ng pagbabago.
Galing ah.
Maraming salamat, ikatlong kalahok. At ngayon,